Anong naalala mo kay Lola Luz, Ben?
Hindi, naalala ko lang yung ano ni Nanay Luz. Sa tuwing nandun ka sa kubo niya. Tatay, ikaw ba yan? Eh, siyempre, inaano kasi minsan eh.
Ito yung paborito nun eh. Kundi Jollibee, McDo. Dahil love kita, imamakdo kita na.
I love ko to. Ano. Akala ko yung
Oh, nanay ah.
Saka, bilo-bilo.
Milk tea. Bilo-bilo. Baka bawal sa inyo. Ina, hindi pwede yung straw.
<laughs> Ayun pala yung straw. Kaya pala tatawa. <laughs> Eh, ito nga po, paborito ko. Salamat po ah.
Wala na po yung nagtitinda ng bilo-bilo, Lola Luz. Sarado na. Yung inom ng ano nun, milk tea. Masarap ng pagkakainom pa ng milk tea ni Lola Luz pagka ano.
Kakalambot ng
Bossing, dito ba? Bossing, pahawak nito. Ah, baba. Ah, wait lang. Sige, baba na muna kayo dito. Dalhin yung mga pagkain natin. Ben, dito na. Melvin the box. Dito yata, Kuya Gus yun eh. Sa kabila. Yeah.
Lola Luz!
Yung bulaklak natin.
Oo. May ilaw tayo. Iyan na natin tong anime, no? Hindi na, magano ka. Anong naalala mo kay Lola Luz, Ben?
Hindi, naalala ko lang yung ano ni Nanay Luz. Sa tuwing nandun ka sa kubo niya. Tatay, ikaw ba yan? Eh, siyempre, inaano kasi minsan eh. Hindi niya alam yung kung sino yung darating. Tapos siyempre, pag alam niya na ano ka, yayakap sa'yo yan. Tapos tuwan-tuwa.
In loving memories of Minda. June 23, 1953. Tapos March 3. March 3 pala. Hindi ko na din maano. March 3, 2023. Ay! Hindi ko napansin. Si Tatay Puri pala to. Di ba sabi niya noon, Kuya August, gusto ko mauna siya. Para maayos ko yung ano niya. Kailan? December... July 13.
Nung nakaraang taon.
2024. Si Tatay Puri pala, na ano na din.
Magbigay ka ng mga kutsara. Ah. Oh, okay, guys. Thank you.
Okay.
Thank you, Lord, for this wonderful and delicious food.
Thank you, Lord.
Ito yung paborito nun eh. Kundi Jollibee, McDo. Dahil love kita, imamakdo kita, nanay.
I love ko to. Akala ko yung
Oh, nanay. Oh.
Saka, bilo-bilo.
Milk tea. Bilo-bilo. Baka bawal sa inyo. Na, hindi pwede yung straw.
<laughs> Ayun pala yung straw. Kaya pala tatawa. <laughs> Eh, ito nga po, paborito ko. Salamat po ah.
Wala na po yung nagtitinda ng bilo-bilo, Lola Luz. Sarado na. Yung inom ng ano nun, milk tea. Nasarap ng pagkakainom pa ng milk tea ni Lola Luz pagka ano.
Napakalambot ng
Kasi pahawak nito, yun lang ang gusto nun, bilo-bilo. Milk tea. Pagkain, halos lahat naman gusto niya eh. Manok.
Saka mahilig din yung sa ano, cake. Matamis na ano.
Tinapay, mamon. Ayaw nun nung gatas, gusto kape. Ano naalala mo kay Lola Luz, Kuya August?
Akin marami.
Ano?
Minumura ako. Marami, marami akong namimiss sa kanya.
Gaya ng?
Yung paglalakad niya. Tapos yung pagmumura niya. Yun yung pinakalambing niya sa akin eh.
Bali, ilang taon lang natin kasama si Lola Luz? Para kasi ang tagal natin siyang kasama eh, no?
2019, 20, tatlo yan, ay. Oo, oh, 3 taon, magtatatlong taon.
3 taon lang? Kasi parang ang tagal natin kasama, no?
2020.
Thank you, Lord. Baka may gusto kang sabihin kay Lola Luz.
Wala, ano lang. Namimiss ko lang yung ano niya, syempre.
Yung?
Yung sa tuwing tayo, kasama tayo, syempre, pumupunta tayo sa kanya, sa kubo, di ba? Tapos, pag ako yung unang lalapit, ano siya, alam na alam niya nang andun ka sa likod. <laughs> Ano lang, mga ano ni Nanay Luz. Pero parang ang tagal na, ano, na wala siya sa atin, pero isa't mahigit na taon pa lang pala.
Ano talaga yung hindi mo makakalimutan kay Lola Luz?
Yung ano, yung lagi siya nag-I love you sa'yo. <laughs> Nakayakap, tapos nagsisilos.
Kuya, ayun, sasabihin ko na sana.
<laughs>
Pagkasilosa.
Oo.
Si Kuya August daw yung pagmura sa'yo.
Hindi, meron pa.
Ano?
Pupunta sa bahay yan. Akin, lalakad lang.
Hingi ng pera.
Hingi ng 20.
20. <laughs>
Pera.
Lalapit niya ng 20 ni Mayan.
Oo.
Nay, uwi na ako, sabi niya.
Ay, gano'n.
Uwi na siya, lalabas siya ng gate.
Pag nagsisilos yun, galit na galit yun. <laughs>
Kaya sa akin, hangga't nabubuhay tayo, gawin natin yung best natin sa pamilya natin.
Opo.
Para hindi natin pagsisihan, kunwari nawala man tayo ngayon, isa sa pamilya natin, sa mga minamahal natin, eh, alam natin ginawa natin yung best natin.
Mm.
At saka hindi yung parang sobrang sakit. Kasi alam mo namang ginawa mo yung best mo.
Opo.
Ay, sana pala ginawa ko yung best ko. Sana pala ginawa ko yung ganito.
Mm.
Sana pala ganyan, ganito. Diba? Pero kung pagmamahal lang lagi, maiwasan yung ano.
Opo.
Kasi mahirap talaga pagka nawala ka dito sa mundo na meron ka nasaktang damdamin or nawala isa sa mahal mo sa buhay na hindi mo nagawa yung best mo. Ganun. Kay Lola Luz naman, hindi ko lang alam. Basta ang kaninang bago ako maligo, parang sinasabi ng puso ko, ng isip ko, puntahan mo si Lola Luz.
Mm.
Kasi totoo, Kuya Bin, para akong minumulto ni Lola Luz.
Gano'n.
Kasi tuwing iihi talaga ako madaling araw, feeling ko nasa likod ko siya.
Hmm.
Doon sa restroom namin. Laging ganun yung pakiramdam ko.
Mm.
Parang nandun siya sa likod. Ako may pagkakamali din naman ako kay Lola Luz, kaTechRam. Kasi masyado siyang selosin. Parang yung huling nagawa ko nga sa kanya na hindi ko makalimutan kaTechRam, yung napalo ko po siya sa kamay. Kaya yun yung parang ano ko po, yung parang pinagsisisihan ko bakit ko na, ba't hindi ko, nagagalit din po ako talaga. Pero ano, <clears throat> depende sa sitwasyon at ano ba, pag paulit-ulit na lang, ganun. Tsaka part kasi na siya na ng pamilya. Kahit na magsabi ako, magsermon ako, feeling ko okay lang para matuto siya, ganun. Ay, Lola Luz, Lola Luz, humingi po ako ulit ng sorry, kapatawaran sa kung ano man pong pagkukulang ko. Kung nasermonan ko man po kayo, napagalitan ko man po kayo, napalo ko man po yung kamay nyo, eh, sorry po ha. Pero hiningi ko na ng tawad yun kay God, yung kung ano yung pagkakamali at pagkukulang ko kay Lola Luz.
Mm.
Basta ganun yung feeling ko pagka bumangon ako ng alas 2 o alas 3 uihi ako, nandun siya sa likod. Sa ano. Oh, yun lang din. Gusto ko lang din i-share sa mga ano natin na parang ganun yung ano ko, feeling ko na parang nakabantay po sa akin si Lola Luz.
Parang may nagbabantay.
Oh. Parang minsan nga linalabanan ko yung takot, yung ganun. Yung, pero hindi naman yung takot, yung ano lang, yung parang feeling ko kasi nandun siya sa ano, sa tabi ko.
Mm.
Pero hindi naman siya yung parang takot na ano talaga. Inisip ko lang bakit parang nandun siya.
Mm.
Parang ganun po kaTechRam.
Parang nagugulat ka lang minsan.
Basta laging ganun si Lola Luz yung nasa ano ko pagka ganung oras. Blessing sa atin si Lola Luz. Madami din siyang binigay na magandang alaala.
Opo.
Diyan ko na ano yung ganong kahirap i-handle yung mga lola, yung may mga edad na.
Pero yung magandang alaala, yung blessing, yan, thank you po, Lola Luz. At thank you kay God sa pagkakataon na maalagaan natin siya.
Oh.
Yan, thank you Lord sa pagkakataon pong maalagaan namin si Lola Luz. Kasi feeling ko naman kung di siya nakuha doon sa tinitiran niya na puro ano na eh, nalulubog, basa.
Tsaka ano, malagi siya sa lansangan, di ba? Ano na pala si Lola Luz? 3 years na, 2 years na mahigit, Kuya August. 2 years na mahigit. Kasi mag-26 na tayo sa susunod na ano. 2 years na siya. March, April, May, June, July, August, September, October, November. Oh.
I love you. Talagang I love you, ano.
Ay,
Nay, magandang hapon.
Ganda nga po din.
Nabili ko na yung radyo niyo.
Asan? Yeah! Radyo ko ta. Ay, tay.
Oh.
Yung dali mo na dulo, naiinip na ako.
Pero Nay, may problema tayo, Nay.
Oh, ano? Yan, nagmura ko?
Hindi po.
Ano?
Malaki, malaki po yung problema.
Ano? Sabi mo na. Ay, yung napaginipan kita. Yun ba?
Hindi po.
Ano?
Kasi po yung asawa ko pinalayas na ako sa bahay.
Saan? Saan bahay?
Dito po.
Bakit?
Nagagalit po siya kasi kayo po, lagi niyo akong hinahanap.
Naku, sinabi ko sa kanya.
Mm.
Alam na ni inay. Ang kinukuha ko doon sa babae. Doon sa, yung namimitas dyan ng sili.
Sino po? Nagsiselos po kayo sa kanya?
Hindi ako nagseselos, kaya lang, sabi daw, binibigyan mo daw siya ng 2,000 pera.
Mm.
Siya may sabi.
Oh, siyempre love ko sila eh. Love ko din kayo, hindi naman, lahat naman kayo love ko.
Eh, dahil love mo yun, ako wag na, hatid mo na ako sa kamiyas.
<laughs> Hindi.
Kung galit sa'yo.
Hmm?
Si inay nga, dinala ko pa ng pagkain kanina.
Mm.
Sabi ni inay, bakit? Wala ka naman pera na, ba't bibili mo pa ako?
Dito ka.
Kanina, may kasama ka pala matanda to.
Upo ka na lang. Ano?
Ama, kakausapin ko si inay, kakausapin ko yung asawa mo. Ako, hindi ako nagseselo sa asawa mo.
Upo ka na lang.
Eto, sasabihin ko na sa'yo, mahal lang ako ng asawa mo.
Upo ka. Mm.
Kasi, binili niya ako ng higaan. Sinabi naman ni inay.
Uy, ang mahal pala niyan, Nay.
Oo nga, Eri nga. Kaya sinabi ni inay kanina, Inay, dadala kita ng merienda. Ang gusto pa ni inay, doon nga ako sa bahay niyo.
Ito yung galit yata siya dito.
Doon. Kasi, Saan ka natulog? Ang tanong ko sa'yo, hindi ko kinukuha sa asawa mo.
Mhm. Bakit po?
Kasi dito ka nagdaan, nakita ka na asawa mo kahapon.
Hmm. Ah.
Pumanaog.
Nay, huwag niyo na lang akong sumbong.
Ha?
Huwag niyo na lang akong sumbong sa asawa ko. Nay, ba't niyo linagay dyan yung washing niyo?
Saan?
Dito po, ba't niyo linagay dito? Ang ganda ho ng kabit doon.
Saan ba? Hindi ako dito.
Nay, ayaw niyo nun, maraming nagmamahal sa akin. Ay, selos na selos yung mukha niya.
Hindi ka na, sabunutan ko yun.
<laughs> Girlfriend po pag babae.
Saan ba yun?
Ano po?
Ah!
Ano po?
Lalaba ako.
Maglalaba po kayo? Alam niyo na kung gamitin?
Saan ba sasakasakayan?
Sa puwet. <laughs>
Sisipay ko ito.
Di ba sinaksak ko natin kahapon sa puwet? Ay, kilikili ba? Sana, tignan ko nga sa kilikili niyo kung gagana.
Ayoko. Ayoko.
Ito, sandali.
Lalakad na ako.
Saan ho kayo pupunta?
Punta ako dun sa tindahan.
Bakit to?
Talaga.
Ah, ito po yung saksakan, tignan natin sa puwet. O sige, sa kilikili na lang, Nay.
Ayoko.
Wait lang, saksak ko natin sa kilikili.
Ayoko.
Bakit to?
Talaga.
Ang ganda-ganda ni Nanay Luz. Nay, ito yung saksakan natin. Tignan natin sa kilikili. O, dun sa kabila.
Ayoko.
Dito.
Ayoko.
Wala eh.
Sisisipain ko yan.
Sa puwet, tignan ko na sa puwet.
Ayoko. Ayoko. Hindi mo na ako maabutan dito.
Saan ho kayo pupunta?
Doon ako sa bahay ko dati, matutulog ako doon.
Ah, pupunta ko kayo doon.
Kukunin ko dito 3,000.
Ang dami niyo ng pera na. Tapos lalabanan niyo pa si Kuya Tek dito, eh, no? Tapos tatalunin niyo pa ng 2,000 ulit.
Naiyak ako.
Sabi niya, maano pa lang, maano si Nanay Luz? Maduga sa ano, sabi niya, magaling.
Saan niya sasaksak yan?
Dito po. Tuturuan ko kayo kung saan niyo isasaksak. Sandali po.
Wala.
Mm. Dito kaya?
Wala naman ako tatay.
Wala namang kuryente.
Ayoko nga.
Bakit ganun?
Ayoko tatay. Tatay, tawag ko sa'yo, hindi anak.
Anak? Anak nga po, anak. Kayo talaga.
Hindi.
Bakit to?
Talaga, talaga.
O bakit nagbago na naman po tawag niyo sa akin?
Ay, anak, ay, tatay, hindi anak.
O bakit nga po hindi anak?
Panty yan, Nay. Panty.
Ito nga pala yun ha.
Ah, isusuot niyo yung panty niyo, Nay?
Hindi. Maglakad lang. Uwi na ako sa aming kami. Ay, sa
Huwag mo muna kayo uuwi.
uwi na ako, maglalakad ako.
Mahirap po maglakad, Nay.
Pagdating ko doon sa kalsada, sasakay ako.
Oo.
Uwi na ako sa amin. Iiwanan ko na ito, bahay mo na ito.
Ayaw niyo po ba tong bahay na to?
Ayoko na.
Bakit to?
Talaga.
Ang ganda-ganda ng bahay, ayaw niyo na?
Saan mo sasakay?
Sa puwet.
<laughs> Saka palangga, sa kamay na lang ako maglalaba.
Hindi niyo po ba alam saan saan sasaksak?
Bibigay ko na lang kay kuya niyo sa lip.
Bakit po?
Talaga. May utang ako doon.
Magbabayad po kayo?
Babayad ako doon. Eh, dyan lang pala kinuha sa bahay kape. Hindi naman pala sa kami.
Naiglip muna po kayo. Para tumangkad pa ho kayo.
Oo, pupunta mo yung babae, no?
Sisilipin ko lang, Nay.
Kahit na yakapin mo na yakapin.
Ay, hindi ko na pupuntahan. Sige, Nay. Pahinga muna ho kayo, Nay, no? Sige po. Sweet dreams, Nay. Ah, ito yung simula, part 1.
Look what I found.
Kahit hindi niya sabihin ay naririnig ko ang sigaw ng paghingi niya ng tulong. Mag-isa na lang sa buhay si Nanay Luz Viminda at nabubuhay na lang siya sa pangangalakal. At sobrang nawasak ang puso ko sa kanyang kalagayan. Anya, mas pipiliin na lang niya na lamnan ang kumakalam niyang sikmura at tiisin na lang makita ang kanyang sira-sirang bahay kasama ng nakasusulasok na amoy nito. Nung kami makauwi na sa bahay, hindi mawaglit sa isip ko si nanay at sobrang nadudurog ang puso ko. Kaya sa sumunod na araw ay binalikan ko agad si nanay para kahit papano'y mapaayos ang kanyang munting tahanan at maayos ang kanyang pamumuhay. Isang kwentong ating kapulutan ng aral na tayo'y makinig sa pintig ng ating puso na tumulong sa ating mga kababayan.
Papasalamat na lang po ako sa inyo.
Ang lamig ng boses ni Tito John, eh, no? Grabe.
Maganda ko. Ako maganda sa lahat mga kapatid ko.
Sino kaya magandang sa inyong dalawa ni Nanay Sean nung kayo bata pa?
Ay, ako maganda. Ako maganda. Wala, ako maganda sa mga kapatid ko.
Marami ba nanligaw sa inyo?
Oo.
Nung dalaga ka pa?
Oo.
O, ilan?
Iniwanan ko na tatlo.
Tatlo.
Magaling po bang sumayaw si Tatay Ram nung sumayaw kayo?
Magaling! Magaling!
<laughs> Sasabunutan niya talaga eh, no?
Kumusta yung bisita mo?
Kumusta naman?
Ah.
Kaya lang po, nasasabi ko po sa inyo, ayoko na may kasama. Dahil po kasi gusto ko nag-iisa lang po ako.
Gusto niya siya lang alagaan ko eh.
Baka naman sa gabi, hindi bali may kasama, mabuhay sila.
Hindi po ako sanay na may kasama. Kung yung lalakad ako, pakakainin ako, magbibigay ng inumin.
Kaya ako hindi, ako na kumukuha lahat. No?
Nakakalakad kayo.
Hindi, kaya ako labas eh.
Kaya ako, ayoko po kasi. Ako nakakalakad. Kaya lang,
Nakapagluluto.
Hindi, Nanay Luz kasi maganda yata para may nakakakwentuhan ka.
pwede. Ayoko na.
Ah, ayaw.
Ikaw naman, pilit ang pilit mo.
Oh.
Ayoko. Maselan ako.
Ito yung ano, ito yung ginawa namin bahay ni Tatay Ram.
Nga, yan nga.
Sila.
Kaya ikaw ang marap sa amin, napakapalad mo.
Oh.
Mahal ka ikaw ng Diyos. Kung di ka mahal ng Diyos,